Hello mga ka-viewers! Ngayong araw nga ay magtitiping kami ni Mia. Araw-araw naman nagtitiping kami. Kasi mula nung Wednesday, Thursday, tapos ngayon ay Friday.
Ano ang kita?
Sabi ko sa kanya pag nakabihis na siya eh magmo-model-model muna kami para ilalagay ko siya sa My Day. Ayan, kaya sa ngayon ay nagtitiping kami para sa pangatlong araw na taping. O, diba? At hindi nga lang pala sa My Day natin ilalagay. Siyempre, i-reels din natin. Ayan, tingnan nyo naman ang nanay ni Mia. Todo tingin kung okay na ba. Kahit naman hindi kami nagtitiping ay talaga naman ganyan ako sa kanya. Okay na ba? Yung buhok, yung damit. Lagi kong chinecheck pero madalas talaga hindi ko natatalian ang buhok niya kasi madalas basa pa bago pumasok sa school.
Yan. Ayusin mo ko lang.
Kaya ayun, pag nakaherban lang siya, ang ending pag uwi, ay nako, ang gulo-gulo na ng buhok.
Basta lalakad ka lang mabilis kasi ini-slow ko naman.
Pero isa rin talaga sa madalas kung bakit hindi ko siya natatalian ng buhok, kung bakit talaga ayaw niya nang tinatalian ng buhok niya.
Yan, balik ulit. Kunwari, ano ka, ka sa camera, tatawa ka kunwari. Diretso mo yung katawan mo.
Minsan nga pumapayag yan na nakatali ang buhok, minsan nagagalit na ako kasi ko talian talaga yung buhok niya kasi nga ang gulo-gulo.
Atras pa. Sige, lakad. Mabilis. Kasi masarap i-slow, tapos gaganyan ka pag-ikot. Kunwari, gaganyan, ganyan.
Pero pagdating na pagdating pa lang sa bahay, wala pa siyang nailalapag pa lang yung bag, tatanggalin niya talaga kaagad ang tali ng buhok niya.
Yan. Kunwari nga nagmo-model ka. Yan. Dali, dali. Ayusin mo.
Hindi ko alam kung bakit ayaw niya talaga ng tinatalian yung buhok niya.
Hanap ka magandang angulo. Ay, ano naman ang buhok mo? Ayan. Ano talaga ng buhay mo? Nakangingin na naman, sira na naman yan mamaya. Ang dali na. Ang dali. May ngiti naman. Kung nakatingin ka sa camera, tapos nakangiti. Ikot. Dali. Ganito katawan. Oh, samahan ng ngiti. Oh, lakad na nagmo-model ka kunwari. Dali, dali. Dali. Ganito katawan kasi. Ayusin mo bibig mo. Ngiti, smile. Okay na. Ay. Dalawa. Wala na mag-model. Ako na lang. Model lang kape.
Bayaran ka. Sino ba iyo?
Hindi maganda yan. Ano? Grabe na yan. Parang ang baba ng ano.